Good morning mga kalogis. So nandito tayo sa Fajardo Sports Complex. Oh. Shout out Boss Oyo. Testing, testing, testing. <laughs> Ano kaya pa nagkukwentuhan ng dalawa? Ayan, testingin lang natin to. Dito tayo sa sabungan. So ulit, ulit.
Sabi nga niya, hindi siya manalo. Ano ba naman sinasabi mo?
Shout out Boss Richie. <laughs> Kaway, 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 kaway. Bawal ang manok.
Sabi mo, hi guys! Hi guys!
So ayan ang mga makikisig natin sa bungero. Nasa ulutan. Ayos. So ayan. Naghihintay sila. Naglalaro yung dalawa, oh. <laughs> Boss Ichi. So, ulit, ulit. May pustahan ba yan? Poker, poker lang.
No!
So yun. Testingin natin. Pupunta tayo dun sa manukan ko. Oh, ayan, panood ka mamaya ha. <laughs> Hi! <laughs> Hi! <clears throat> So, pasok tayo sa sabungan. Ay, sabungan, sabungan. Sa farm ko. Ulit to. At hindi ko pa talaga kabisado tong kamerang galing sa mga kapatid ko. <clears throat> So, ito yung ating talian. Ito yung second farm ko. <clears throat> So, nandun sila. Nagpapaligo ng manok. Nasa range. So, ito yung talian. Makakapaglagay pa tayo dito ng isa. Isang talian pa dito. Maluwag pa eh.
Ang mga nakatali dito, yung mga bagong harvest lang. <clears throat> Nagpa-harvest tayo ng maaga para makasibol ng maganda yung manok at saka lumuwag yung nasa range natin. Kasi madami pa tayong ibababang sisiw. Eh medyo madami na akong nabiling lambat. Ang isang lambat, five thousand ang isa. Depende sa mabibilhan nyo kung saan. Iba-iba kasi. So sa anim na lambat na binili ko, malinaw na thirty thousand na yon. So tatlo dito, tatlo dun sa isang farm na range area. Ito mas malalaki to. Tapos may isa pa akong reserba. Pito pala. Pitong lambat ang binili ko na one hundred meters. Hinihingal ako mga kabimig at kalogis. Kaya magastos po talaga magmanok. <clears throat> So ito yung lupa. Papalinis pa natin to. Hindi mo nagagamit to eh. So ayan yung sabungan. Ito yung cording ko. four to five hundred kasyang kasya dito. Depende sa mag-a-arrange, depende sa space ng in between nung T P to another T P. Yung gap nung T P sa T P. So ito, ang ginamit ko dito, twelve, twelve lang simula dito hanggang dun sa other T P, twelve front and side. So twelve by twelve sa side, twelve sa front. So yun yung space, yung gap nung nung T P sa T P. Dati ten feet lang eh, ngayon ginawa kong twelve. Yung ten feet sa backyard, tamang-tama lang. So pakita ko sa inyo yung twelve. <clears throat> Yung twelve, yung nabibili mong tali, largado na yan. Malayo na siya dun sa other T P. So yung twelve feet, okay na okay na. Para makasave tayo ng space. Pero yung iba ginagawa talaga fifteen. Pero kay si Kuya Martin Escolin, sila Kuya Marlon, ang ginagawa nila twenty. twenty by twenty. Talagang malayo yung, yung gap nun.
Kasi ang sabi nila, pag daw malapit yung ating mga manok sa isa't isa doon sa cording area, nagiging masyado silang komportable, gumigiri. So isa na yun sa sa parang sinasanay na rin yung manok doon pa lang sa talian. Yun yung kwento sa akin ni Kuya Martin. Kaya yung kanilang cording, yung gap ay yung space, twenty feet by twenty feet. Kasi yung fifteen, malaki na yun talaga eh. Yung kanila twenty talaga. Kaya ekta-ektarya yung lupa nila Kuya Martin. So ayan, may mga, ayan, mga bagong paligo yan, mga early harvest yan. At early bird din yan. Panggatong? Pang ilang araw ho yan?
Ha?
Matagal-tagal na yan, oh.
Hindi, magluluto kami ng talunan. Birthday ni Nay Baby ngayon.
Ah.
May tarapilya kami, tapos talunan.
Ah, <laughs> ayos.
Sitaw ba?
<laughs> So ayan, mga kapitbahay dito, tao nung may-ari ng lupa ay nadaan dito. Okay lang naman. So balik tayo sa manok. <clears throat> Tsaka dun sa T V. So yon. Ang space ditong sa akin, twelve, twelve lamang. Sa front and sa side, twelve lamang, twelve feet. Kasi nung ginawa ko tong fourteen, nakasave ako ng fifty space sa tuos, sa nung tinuos namin. So yun. So ito yung mga itsura ng mga bagong tali. Wala lang silang buntot. Pero manok na yan, no? Manok na po yung mga yan. Bata nga lang na stag. Kasi kaya sila maagang tinali, gawa nga ng hindi makalago yung buntot sa puwitan nila, laging natutuka ng kapwa manok nila. So yan. Yan ang mga itsura, oh. Wala lang po talaga kasing zoom tong camera natin eh. Tong GoPro. So yun. So madami nang nakatali dito, fifty. Doon sa kabilang farm, mga kabats nito, meron siguro ako dalang ilang piraso doon. Anim ata. So ayan. So pag ganito yung stag nyo, maalawa na, sigurado ng buhay ito.
So sila Mark, mag-aalpas kasi ko doon ng three fifty doon sa kabilang range na yon. So ito, ibababa ko dito uh, four hundred pieces na sisiw diyan sa kabilang yan. So din sa kabila, three fifty kung hindi ako nagkakamali. So yung tubig dito pag tanghali mainit, nag-iipon, pinag-iipon ko sila. Yan, pinag-iipon ko sila ng tubig. Para yung maiinom ng ating manok, eh siguradong hindi mainit. Ayan pa yung drum mo. So itong isang range na to, ililipat natin to sa kabila. Kasi no isang araw, four days ago, meron diyang nabisita namin ni Mark, may konting nagkasipon. So binikod namin. So after four days, ibabalik na ulit namin to dun sa kabila. So yan oh, lalaki na nito. Yan oh. Kulang kasi yung lilim, kaya maglalagay pa doon ng isa siguro. Baka parang mas maganda, lambat na lang, no? Para mas malilim doon. Pag inalpasan to, lambat, lalagyan natin ng lambat na malilim. Pero magawa na rin kayo para sigurado. Sino yon? Yung isang yon? Ah, si Mark ya. Ha?
Si Mark, mag-iideng.
Ah, naglo-load. Ayun. So, yan, oh. Yan sila, nag-aayos sila ng lambat. Si Samuel, tsaka si Boy Parian. <laughs> Ano, nagka-develop na ba kayo ni Mark?
Okay na po, sir.
<laughs>
Magsasama na po kami.
Oh, biro lang yon. Baka kayo mga sumakay. So, magpapaalam na ako. At medyo mainit. Tetestingin ulit natin itong ating GoPro. So, hanggang sa susunod na lang ulit. Ito po si Randy Hebron T V. Maraming salamat po. Doon po sa mga sinashout out, pasensya na po. At talagang hindi ko kayo maisa-isa. At sobrang busy. Ito nga ang pagbablog ko pong ito. Wala nang edit-edit, diretsong upload na. So hanggang dito na lamang. Salamat po para sa Randy Hebron T V. Bye-bye!